Ayan.
Puno pa rin at halos di na nga maubos-ubos ang intrigang bumabalot sa pamilya ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. Nito lang kasi ay binebenta na ng kanyang pamilya ang bahay sa Imus, Cavite kung saan sila lumaki. Sa ng netizens, baka isa pa rin umano ito sa gimmick ng pamilya ni Kaloy para magpaawa sa mga tao. Anong sa inyo dyan?
Ay, hmm.
Siyempre, kaya binebenta, ibig sabihin may bibili na bago o mayroong bagong titirahan.
Oh. Oo.
Hindi naman yun ibebenta kung wala silang matitirahan, di ba?
Pero siyempre ang question ng iba,
Siyempre.
Oh.
bakit hindi na lang bumili at i-maintain yung luma? Kasi naman may sentimental value, di
Yes.
Hindi, may,
ba?
Pero
pero,
Oo,
nabalitaan ko ha,
okay, ano
oo.
kaya daw ha,
balita? Oh.
Oo.
ibebenta yung bahay na yon, yung pagbebentahan ay ibabalik ang pera kay Carlos Yulo.
Ay!
Ay, may ganong
Ay, day!
Oo, may ganung issue.
issue.
Babalik?
Kasi nga, si Carlos Yulo daw ang gumastos at saka bumili ng bahay na yon.
Oo.
So yung napagbenta niya, ibabalik na lang daw kay
So,
Ayan na!
Carlos.
Parang ganon.
kung totoo man yun,
Nakakaloka,
Oy,
ha?
oo.
oo.
Yun ang chismis.
Kung totoo man yun, pero ibig sabihin nun talaga, ano, hindi talaga sila na okay na okay pa rin ni Carlos na kanyang nanay.
Hmm.
Hindi pa rin
Mm.
Once na binalik, oh, ayan, ay ginastos sa bahay natin, iyong yun yan, wala ka nang may susumbat, ha?
talaga.
Hmm.
Pero yun ay kung totoo.
Oo, the last time I check, yung tatay, di ba? Dati yung tatay medyo gumigitna siya eh.
Ano kaya ano, oo.
Mm.
Ngayon talaga pinagtanggol niya ang asawa niya.
Ay,
Oo, tama.
Oo.
Pero,
alam mo dapat talaga itong si Carlos Yulo ha, gumawa ka na ng paraan
Oo. Mm.
oo.
para matapos na yung problema ng yun. Ilapit mo na sarili mo sa pamilya mo. Kung may problema man o kung may hindi pagkakaunawaan, ikaw na ang mag-ayos, Carlos.
Oo.
Kasi di ba may kasabihan nga, kahit anong problema o kahit sa iba man ang problema mo, at the end of the day, sa pamilya mo pa rin ang
Hmm. Pamilya pa rin.
Yes.
bagsak, di ba?
And love is thicker than water, as always they say,
Yes. Oo, totoo yun, di ba?
True.
di ba?
Oo.
Oo.
Kasi once sa binalik yun, lalong magaging ano yun, magtitigil para lalong mag-away mag-ina, di ba?
Correct. Oo.
Kung yun man ang talagang
Let's just pray.
Ka
Baka naman it takes time to heal muna, di
dahilan. Oo.
Oo, may gano'n talaga, mm.
ba? Oo. Yes. O, ikaw.
Oo.
Di ba kasi,
<laughs>
Hindi.
alam niyo po, ganito po kasi yung nagiging posisyon namin dahil talaga kami
Oh, <chuckles>
Makaina.
makaina.
makaina kasi
Di ba?
Sana
tayo, eh, hmm.
Although, hindi po namin hinuhusgahan kung ano
maayos, di ba?
Yes.
man po ang sama ng loob ni Kaloy sa nanay niya, ay may pinanggagalingan siya,
Mm, true.
Oo.
Hmm.
Pero yun nga, hindi natin alam talaga kung anong reason.
di ba?
Parang ang malalim. Kasi di ba, kahit marami na nagpapayo kay Carlos, pati mga netizen na nakikisawsaw na na lapitan mo ng ina mo, ikaw na mismo ang humingi ng tawad kung nagkaroon man kayo ng hindi pagkakaunawaan.
Mm.
At kahit ang kanyang kapatid na si Andrew, kuya, umano ka na kay nanay, kay mami, di ba?
Mm.
Di ba?
Yes.
Parang may malalim talaga siguro dahilan kung bakit hindi yun magawa ni Carlos.
At saka nung ano, nung umappear siya sa ASAP,
Mm.
Okay.
hindi niya pinasalamatan, hindi niya binanggit ang pamilya niya.
Ang nanay.
Ay, ganon.
Ay, yun na.
Oo.
Ang binanggit niya yung sa
Ay, yung mama-mamihan
Trainer
ano, Mama
niya.
management niya, oo.
Cynthia. Si Mama Cynthia yon, di
Oo.
Oo.
ba? At saka si Chloe.
Hindi si Mama Sita, hindi.
Hindi, Cynthia ang pangalan nun, di ba?
Oh, yun, yung talaga nagtitrain sa kanya.
Yung,
Meron nga ako nakitang video sa TikTok. Eh. Niyakap niya, yung okay na yung mag-ina. Pero ang comment doon sa TikTok, hindi yun yung nanay ni Carlos. Iba yun, di ba?
Oo, oo. Iba yun, oo.
Yung nagtitrain nga sa kanya.
Oo.
Pero sana nga, magkakayos din dahil tama, blood is thicker than the water.
oo, magkaayos na daw.
May kanta, di ba?
Oo.
Bluer, ay bluer than blood, blood is thicker than water.
Bluer than blue yun.
Di ba ganun yun?
Di ko alam.
Ganon, di ba, Miss Ann?
Parang wala akong alam yata talaga?
Blood is thicker than water.
Meron?
May kanta yan.
Ay, ganon.
Di ba? So, yun nga,
Ganon?
<laughs>
sana sa mangyari din yung magkaayos yung mag-ina, di ba?
Oo.